Hmm, guys. So, magbabalik guys, KalyePolitika, episode two, usapang sinong sino magandang mamuno, si P R R D o si B B M? No? Pag-usapan natin yung termino within three years lang para fair naman kay B B M. No? So, nasa si ano, si Kabatang T V. So, meron akong guest eh, guys, eh, si Kabatang T V. So, hindi pa siya nalabas. So, pag-usapan natin. Kasi si Kabatang T V guys, magaling yun, mag, ano, magkomento about politika. No, taga Batangas. Magaling siya, magaling siya. Marami kang matututunan doon. So, paano ba mag, ano, kanina hinahanap ko si Kabatang eh. Hinahanap ko si Kabatang para maano as guest eh. Chat, baby, stop, chat, stop, chat. Ano si Kabatang T V? No, so, yun guys, pag-uusapan natin sinong mas okay mamuno ng Pilipinas. Dahil na-experience niya na maging presidente si P R D within six months guys, no? Ah, within six years. And then si B B M within three years. So, i-compare lang natin two thousand sixteen, seventeen, eighteen. No? sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So, hanggat wala pang COVID, nang wala pang COVID, no, si P R D tapos si B B M ngayon. No? Sinong mas prepare niya na okay mamuno? No? So, tatanggalin ko ang political stand ko, pero alam niyo naman talaga ang political stand ko. Political ko, ako green. Uh, ayan ako, uh, Duterte talaga ako, no, kay P R D. Kasi ano, ang laki ng epekto ni P R D sa buong Pilipinas, lalo sa mga barangay. Ramdam na ramdam ng mga tao ang pagiging presidente ni former President Rodrigo Duterte dahil sa war on drugs, guys. So, legacy niya, guys. Yung hearing sa ano, yung hearing sa Quadcom, guys, pilit na sinusupalpal ni President, uh, pilit na sinusupalpal ng mga congressman si P R D, pero hindi na obra, guys. No? Malakas talaga si P R D kahit matanda na. No? Political will na doon pa rin. No? No? Legacy niya ang drug war, guys. Umabot man ng one hundred years, guys, patay na tayo. Ang legacy ni President Duterte nandiyan pa rin. No? Hindi magbabago, guys. I-share ko lang to. Si Kabatang. Ba't wala si Kabatang? No? Hindi magbabago yan, guys. No? Legacy na talaga ni Duterte. Ramdam ng buong Pilipinas ang war on drugs. No? So, pagpalagay natin may E J K. Pero yung E J K na yun, guys, no? Hindi si ano, hindi si P R D may gawa yun.
Mga drug lord yan, no? Baka nga mga komunista rin eh, no? Ang may gawa ng ano ng E J K. Kasi, tandaan nyo guys ha, ang mga user hindi talaga pinapatay. Nagpagawa si P R R D ng malaking rehabilitation sa buong Pilipinas, no? Lalo sa Bulacan. No? Nagpagawa ng, ng rehab yan para sa mga user. So, epekto ng epekto ng war on drugs, guys, no? Ramdam sa buong barangay, lalo na sa may mga ano, lalo na sa may mga uh, sa barangay na may talamak ang droga. Ramdam yan guys, ang laking pagbabago. Kasi kung mapapansin nyo guys, kunyari sa barangay nyo, ma- mapapansin nyo, no? Uh, sa panahon ni P R R D, ang mga adik nagtabaan, no? Sa panahon ni B B M, ang mga adik nagpapayatan. Hindi na natutulog guys sa mga adik, no? Binabantayan na na sarili nila eh. No, hindi natutulog ang mga adik guys. Ayun ang pagkakaiba sa war on drugs guys, no? Ultimo ang P N P chief natin nagsabi na ang, ang droga daw, no? Ang droga daw ginagamit lang pampa-extend ng oras pag nag-ano, pag nagtatrabaho ang tao. So, gina-justify ni P N P Marbil ang ano, ang droga. So, dapat hindi siya nag-comment ng ganun siya, hindi siya nag-comment ng ganun. So, so yun ang pagkakaiba na number one sa war on drugs. No? Pagkakaiba na talaga. Ang mga kriminal, takot sa panahon ni Duterte. Ngayon, ang mga kriminal, hindi takot sa panahon ni B B M. Ang mga takot, matitino. No? Natakot kasi baka anin sila ng mga kriminal eh. So, ang laking pagkakaiba guys. Malaking pagkakaiba talaga. No? Hindi si Kabataan. Kabataan, pag nandiyan ka, mag-comment ka para maano kita, ma-up kita as guest. No? So, first time ko lang dito mag-live. So, nagtatry lang ako. Kasi sira pa yung ano ko eh. Sira yung graphic cards ng computer ko. Kaya hindi ako makapag-live sa, sa desktop ko. So, baka next week ayusin ko na yun. Para may ano naman, may konting design yung live ko. So, ngayon saan lang ako sa iPhone lang. No? So, yun guys. Ang laking pagkakaiba. No? Tapos, isa pa ang pagkakaiba, yung pondo ng PhilHealth sa panahon ni P R D guys, kahit may COVID guys, hindi ginalaw yan. Hindi ginalaw ang pondo ng ano, ng PhilHealth. Sa panahon ni P R, ni B B M, ang pondo ng PhilHealth guys, kinuha ng gobyerno. Kita nyo? Wala, wala na yun eh. Yung partida pa yun ha, may pandemic guys ha, hindi ginamit ni P R D ang pondo ng, ng PhilHealth kasi yun, pribado yun eh. Tayo mga nagbabayad ng PhilHealth eh. Tapos gagawin na kukunin lang ng gobyerno. Doon pa lang, impeachable offense na yun eh. Diba? So, ang laking pagkakaiba talaga ni P B, ni B B M kay P R D. No? War on drugs. No?
Bawas talaga mga ano, talagang ramdam natin na bawasan ng mga adik, mga drug lord tago. Sa panahon ni B B M, ano dyan, happy-happy yung mga drug lords guys, no? Resource person pa sa Kongreso. O, saan kayo nakakita, no? Drug lord sa panahon ni P R R D nagtatago, inaaresto, nahuhuli. Sa panahon ni B B M, ang drug lords nasa Kongreso, resource person pa. O, di ba? Ang pagkakaiba guys eh. No? P N P chief dati, si Bato de la Rosa, pati yung mga sumunod sa kanya, talagang de-, dekalibre. No? P N P chief ngayon, gina-justify ang droga. Gina-, ginagamit lang para ma-extend ang oras kasi nagtatrabaho at, at makagising pa, yung para hindi makatulog. No, di ba? Gina-justify. So hindi dekalibre ang ano, ang P N P chief dati sa panahon ni ano, ay sa panahon ni B B M hindi dili-, dekalibre, pero sa panahon dati ni former, dekalibre mga P N P chief. Ultimo yung mga ninja cop guys, takot na takot sa mga P N P chief dati, lalo kay Bato de la Rosa. No? So ang laking pagkakaiba. Uulitin ko, pangatlong pagkakaiba pagdating sa usaping West Philippine Sea. Kay P R R D, West Philippine Sea, nakipag-negotiate sa China, pero pinapalakas ang military natin. Nakabili ng frigate, jet fighter, uh, C thirty-one, no, airplane, no. Ewan ko lang kung matutuloy yung ano, yung diesel submarine natin, no. Eh, pero ngayon sa panahon ni B B M, ah, hindi siya nakipag-negotiate sa China. Ang ginawa niya, ang budget ng A F P, sabi niya sinusuportahan niya, pero tinapyasan ng, ng ten, ten billion pesos. Di ba? So, may ko-compare mo talaga si B B M kay P R R D eh. No? Sa panahon ni P R R D, ang mga businessman, no, natatakot kay P R R D. No? Ngayon, B B M natatakot sa mga businessman. So example na natatakot ang mga businessman kay ano, kay P R D, no? Manila Water, no? Gustong singilin ng gobyerno sa ano, sa mga nagastos sa, sa tubig. Pero sabi ni P R D, pag hindi ako magbayad kahit singko sa inyo, kakasuhan kayo ng economic sabotage. Tapos yun, kinabukasan guys, hindi na raw maniningil ng Manila Water. Di ba? Yung sa P A L. Di ba guys, hindi nagbabayad. Ngayon, nakapagbayad na kagad. So yung political will, magkaiba talaga eh. Ngayon guys, si B B M takot sa mga negosyante eh. No? Kaya happy-happy mga negosyante. Pero sa panahon ng P R D, pag sinabi ni P R D magbayad ka, magbabayad ka talaga. Di ba?
So, wala. Wala tayong magagawa kay B B M eh. So, kaya nga sinasabi, kaya yung mga, mga ano natin, mga kasama natin, mga supporters ni P R R D guys. So, nagpe-prayer rally, nagpe-peaceful rally. So, ayaw din nila na madugo, madaas. Pero wag lang nilang gagalawin si V P Sara, pati si former President Duterte, or else, matitrigger ang people power. So, kahit ako ayoko ng people power, pero basta nag-, nagawa yung dalawang, ano, dalawang trigger points guys, asahan nyo lalabas ng tao, magkukusa na. So, kaya, kagaya nga ng sinabi ko sa una kong ano, sa unang episode ko, no, merong tatlong klase ng supporters ni, uh, Duterte. Number one, D D S, Die Hard Duterte supporters. Number two, A D S, Active Duterte supporters. No, ayun yung mga active na kagaya ko, active sa social media. No, kung ano yung napapanood namin sa T V, na balita, na ayun, napapakinggan sa radyo na balita, no, inana, nire-relate namin sa mga tao para makaalam. No? So hindi ako katulad ng D D S talaga na every hour na, uh, na updated kay P R D kasi malapit sila eh. No, kami mga ano kami nagre-relay sa mga message ng mga ano, ng mga diehard supporters, tapos binibigay namin sa inyo. Pangatlo, S D S. So, uh, ano, Secret Duterte supporters. Sila yung guys yung ano, uh, secret weapon ng mga Duterte. Pagdating ng eleksyon, active yan. Social media, hindi nagpaparamdam yan, hindi nagko-comment. Nag-heart lang yan, nagpi-peace bump lang. No, karamihan dyan guys, O F W. Active Duterte supporters, O F W din. No? Pero lahat yan guys, susuportado yan, no? Suportado namin mga Duterte. No? So, so ngayon, yun lang muna guys ang masasabi ko ngayon. So, aayusin ko yung live ko. So, nag-try lang naman ako mag-live about sa, sa YouTube channel ko. No? Susunod guys, makikita nyo na may mga ano dyan, may mga guest na dyan. So, pipilitin ko maayos yung YouTube live ko kasi nag-try lang naman ako ngayon. So, pupunta ngayon ako sa TikTok guys. So, pag-uusapan natin, mga pinag-usapan natin. Kabatang T V, maganda ka na. No? Magaling yan eh. Pati shoutout sa mga ano dyan, sa mga followers ko sa TikTok na nanonood, no? Na, sa mga taga-Japan, kay Kabatang T V sa Batangas, no? Sa Amerika, meron din ako mga ano eh, mga followers niya sa Amerika, eh, pati sa Canada, pati sa France. No? So, yun lang muna guys. Uh, twelve minutes live. So, mag-e-end live na ako ngayon guys. So, sa susunod na live ko, mga darating araw, i-improve ko na para may kausap ako. Wala kasi akong kausap guys eh. No? So, technical problem. So, salamat guys sa panonood. So, uh, paano naman, pa-subscribe sa YouTube channel ko and then pa-follow sa TikTok ko, Kalye Political Official. No, guys. So, thank you guys. God bless. Ito nga pala, si KalyePolitika nagsasabi, sa bawat kalye may usapan, sa bawat usapan may politika. KalyePolitika. God bless and thank you guys.